Magandang umaga sa inyong lahat, no? Nandito naman sa shop yung mga Ampalaya Boys. Bagong lahat, no? Shout out ko na kay Small Battery Ball. Shout out kay Marvin Agustin. Shout out kay Alvin Patrimonio. Hindi ampalaya yung gunting yung hawak ngayon, kundi paper. Si Marvin Agustin, hindi <laughs> ampalaya yung hawak, kundi aliha, kuskus muna. Si Small Battery Ball din, kuskus din. Kuskos, kuskos muna si Ampalaya Boys. Yan po. Araw-araw sipag lang. Araw-araw sipag lang. Pambayad sa utang. <laughs> Kuskos, kuskos lang. Araw-araw sipag lang. Pambayad sa utang. <laughs> Yan po. Mga Ampalaya Boys. All around ng mga to. All around ng mga Ampalaya Boys kahit saan lagay, no? All around talaga ito, mga talentado to mga Ampalaya Boys. Yan po. Nagaliha ng pinto. Ito maganda sa mga Ampalaya Boys kasi kahit saan mo ilagay, alam yung trabaho. Small Battery Ball, pintor din to. <laughs> Si Marvin Agustin, no? Eksperto sa aliha. Si Alvin Patrimonio, ganun din. Kahit saan mo lagay ito. Sa atin po kay Kano, siya yung master dito sa shop. Si Kano ang master sa shop. Ito po yung kanila master. Ito yung expert dito sa shop. Yung isa hindi pa dumating.
So, ayan po, no? Wala muna kami doon sa Ampalayaan. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday pa kami babalik doon, no? Dito muna kami sa shop. Kasi maulan, maulan. Dito muna sila sa, ano, silong. Ayan po, kuskos, kuskos lang muna yung mga Ampalaya Boys. Ayan po yung aming supervisor. Ikot ng ikot. <laughs> Ayan po. Ito yung merienda ng mga Ampalaya Boys, magang-maga. Dragon fruits. Ito, no? <clears throat> Magang-maga. Nagtatrabaho na yung mga Ampalaya Boys. Ampalaya Boys! Ampalaya Boys! Amo pa gid, no? O gamay gid?
Ha?
Gagmay gid? Hamay-hamay. Yun lang po sa umagang ito, no? Kuskos muna ng kahoy. So, God bless. Yun po, si Tita Rems. Si aming chief cook.
Ay, wala na si Tita Bing.
Wala na si Tita Bing. Sana pauwi na. So, God bless lahat, no? Shout out pala kay Cyron James Ostaga.
Shout out kay Sing Sing Ostaga. Shout out kay Tita Bing Ostaga. Ano po?